Magandang araw, kabayan. Posing! Nandito kami ngayon sa Hamra Metro Shopping Center para bisitahin ang kilalang Filipino restaurant, ang Restaurant Author's Cuisine. Nasa kabilang bahagi lang siya ng Metro Shopping Center. Pagpasok pa lang namin, nandun agad si Madam Fatima at agad kaming inikot sa kanilang napakagandang restaurant. Malaki pala ang lugar at napakaganda. At hindi lang yan, boss, dito pwede kayo mag-videoke ng unlimited, kaya tingnan nyo na at kayo na ang humusga kung gaano kaganda ang ambience dito. Very relaxing, kaya perfect na perfect para sa mga magkaibigan, magkasintahan at pamilya. Hinding hindi kayo magsisisi dito, lalo na sa pagkain nila. Mura, masarap at syempre, lasang Pinoy. At andito na ang hinihintay namin sisig. Si Madam Fatima pa ang nag-prepare para sa amin. Ay guarantee sa lahat ng kapwa ko Pilipino dito sa bansang Oman, 100% quality at napakasarap ng kanilang mga luto. Ang chicken sisig pa lang sa halagang 2.5 riyal ay good for 2 to 3 person na. At iba ang lasa, lalo na nasa sizzling plates ito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Arat na! Nandyan din ang kanilang trending halo-halo na punong-puno ng flavor. Pero tinake out na lang namin ito dahil sa sobrang busog kami sa chicken sisig na ngayon ko lang ulit natikman. Kaya nagpaalam na din kami kay Madam Fatima dahil sa may laro pa kami. Kahit si Boss Alim nagulat sa presyo at sarap ng kanilang pagkain. Kaya para kay Boss Bayabas TV at Boss Alim, 100% approved at highly recommended para sa lahat. Kaya ano pang hinihintay nyo, kabayan? Come and visit Restaurant Author Cuisine here in Ruwi.